Let's go! So yun, samahan nyo na muna ako. Pupunta muna tayo sa Sampaloc kung saan tayo makikiparty. Kung tawagin nila ay piyesta sa ilog dahil ang dami naman dyan na magaganda. Kaya let's go na naman! So ayun, wala na intro-intro pa. Sinundo ko na muna si Kimlo sa kasagsagan ng init ng araw. Siya muna ang pinag-drive ko. O diba? Sayang naman kasi ang kojik ko. Kaya naman pumunta na kami dito sa Sampaloc, sa Bulihan Festival. Siyempre, nilakad na natin papunta sa piyesta sa ilog at ganito nga pala kadami ang tao. Oops, si ate nabasa. Oh, ang ganda pa naman. I love you. Tapos yan na nga pala, ganyan kadami ang tao. Tapos si ate naka-blue, I love you too. At yan na nga, ang unang Maubanin natin nakita. O may pagsayaw-sayaw pa. At yun nga pala si ate may pagtitig din. Tapos yan na nga pala si Gatas. Tapos si Isaac. Kung saan ay dinala kami sa kapatid ko magiinom o si Jus Barrientos. Hanapin nyo, lagi nasa QC yan. At habang nagsasayawan ang mga kabataan dito sa gilid ay nakita ko naman ang mga parokyali. At habang sumisilip muna ako sa ilog kung saan nagbabasaan, bigla ko naman nakita ang mga taga-planta. O diba? Si Espren Joel, tilig na naman. At yan na nga pala si Kuya Beno, kung daming ginto. Tapos syempre si Francis pinapatagayan. Sabi, uy, may regla na naman siya, kaya bawal. At ayan na nga si Kuya Cardo. Tapos sa ibang MCC, nag-uwi na at mga lasing na. At si Palakaya TV may pagkuhay pa.
Ang bobo mo, Cedric Barrientos.
Ayan na si paring Jello ko na sampalukin at nabuo din ang mga Maubani ng mga taga-daungan. At habang nagkakasiyan, bigla naman nagsisigaw na.
Mauban! Mauban!
At pagkakasigaw-sigaw ng Maubani, sabi ko, kampay na muna at umpisa na natin ang kasiyahan habang may babae maganda sa likod ko. Oops, joke lang po.
Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala.
At syempre, umuwi na muna ako at gabing-gabi na, baka mapalo pa ako. Kaya naman muna, naggoto muna kami kasi nga, nagutom na naman kami ni pareng Gimlo. Sarap ng goto dito, kaya yun lang yun. Paalam!
Cedrick Barrientos. Plus one ring.
Picture, picture. One, two.